Simpleng kangkong na madalas nating isinasahog sa sinigang at madalas din nating ginagawang adobo at kangkong chips, bibigyan naman natin yan ng kakaibang luto na sure akong magugustuhan ninyo. Diyan nga po ay meron tayong biniling dalawang bungkos ng kangkong. Dalawang bungkos na yung binili natin dyan, guys, para marami-rami na yung maluto natin. Pero kung may tanim naman po kayong kangkong sa bahay or malapit sa bahay ninyo, pitas-pitas na lang po para naman makatipid-tipid tayo ng konti. Bali, hiwain lang natin sa maliliit itong mga kangkong tulad ng nasa video. Kung makikita ninyo dyan, guys, pati yung tangkay na malapit sa dulo ay sinama na natin dito sa ating lulutuin. Bali, paghihiwalayin lang po natin yung ginayat nating tangkay at yung dahon ng kangkong. Medyo matigas kasi ang tangkay, guys, kaya yan po ang unahin nating lutuin mamaya. Then, maghihiwa naman po tayo dyan ng mga panggisa nating sibuyas at bawang. Chop lang natin yung sibuyas at pinuhin naman ang bawang. After niyan, maghihiwa naman tayo dyan ng nasa 450 grams na pork liempo. Mas masarap pong liempo talaga ang gagamitin natin dito, guys, para may taba at laman na kasama yung pork na gagamitin natin. Pagkatapos mahiwa ang liempo, ay pwede na agad tayong magluto. Dito sa ating kawali ay lalagay lang natin yung hiniwa nating karne. At lalagyan din natin yan ng estimated half cup lang ng tubig. Lulutuin lang natin itong karne dito hanggang sa maglabas na ito ng mantika at maprito natin ito ng bahagya. At kung nanonood ka pa sa puntong ito, ibig sabihin na interesado ka sa kangkong recipe na ipinapakita ko sa inyo. At kung sakali pong magugustuhan ninyo ito, pwede po bang pusuan nyo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na "Delicious kangkong recipe." Maraming salamat po. Fast forward sa pagluluto natin ng karne, ay naglabas na ito ng sarili nitong mantika. Makikita ninyo dyan na naprito na natin yan ng bahagya. Kapag ganyan na po, ay pwede na natin yung hanguin at iset aside muna. Dito sa same pan na pinaglutuan ng karne, ay magigisa naman tayo dyan ng sibuyas at bawang. Gigisa-gisa lang natin itong mga aromatics hanggang sa lumabas na ang bango nito. Then saka natin ilalagay ang tangkay ng kangkong. Sabi ko nga po kanina, guys, na uunahin nating lutuin ang tangkay ng kangkong dahil medyo matigas po ang mga ito. Igisa-gisa lang natin ng konti yung tangkay dito at saka naman natin ilalagay yung mga pampalasa. Maglalagay tayo dyan ng seasonings, paminta at asin. Gisa-gisa lang natin yan hanggang sa humalo na ng maigi yung mga pampalasa na inilagay natin. Kayo na po ang bahalang mag-adjust sa mga pampalasa na ilalagay natin dito. Then saka naman natin isusunod dyan yung liempo na prinito natin kanina at itong isang pirasong siling berde. Halu-haluin at igisa-gisa natin ito hanggang sa mag-mix na thoroughly itong niluluto natin. After niyan ay pwede na natin ilagay dito ang 1 cup ng pangalawang pigang gata. Naglagay tayo ng pangalawang pigang gata dito para mas mapalambot pa natin ng maigi yung karne natin. Takpan at hayaang lumambot ang karne dito. Paminsan-minsan ay buksan at halu-haluin ito para naman maiwasang masunog yung nasa ilalim nito. And kapag medyo lumambot na yung mga karne, ay pwede na nating ilagay yung mga hiniwa nating dahon ng kangkong. Sa unang tingin parang ang dami-dami ng kangkong, no?
Pero maya-maya lang guys, iimpis na yan ng sobra kapag naluto na. Halu-haluin pa natin itong niluluto natin hanggang sa umimpis na ng tuluyan yung kangkong. Then saka naman natin yung tatakpan at hayaan itong maluto. Makalipas lang ang 3 minutes ay buksan at halu-haluin natin ulit itong niluluto natin. At last na natin ilalagay dito ang 1 cup din ng kakanggata. At this point guys, ay hindi na natin ito tatakpan. Hahalu-haluin na lang natin ito ng paminsan-minsan hanggang sa kumaunti na ang sabaw nito. Kung gusto nyo naman po ng nagmamantika itong niluluto natin, pwede nyo naman po mas tagalan pa ang pagluluto nito. Fast forward sa pagluluto natin, ay ito na yung kinalabasan. Medyo kumaunti na yung sabaw nito. Siyempre, para medyo may konting kulay itong dish natin, maglalagay tayo dyan ng siling labuyo na hindi na natin hihiwain. Ayaw kasi ng maanghang na manugang ko, kaya hindi na natin yan hihiwain pa. Dagdag decoration na lang po yung labuyo natin. And there you have it guys! Ready to serve na itong nakakatakam at super simple na ginataang kangkong recipe natin. Tag nyo na din ang mga friends and loved ones ninyong mahilig sa kangkong at subukan nyo na din magluto nito.